Okay, magandang gabi mga motorista. Nandito tayo ngayon sa toll gate ng uh, S L E X. Grabe ang nangyayari sa bansa natin. Grabe ang corruption mga motorista. Sobra. Sobra-sobra na yung corruption. Kung sino yung uupo na mag-iimbestiga ng tama, eh tatanggalin sa pwesto. Siguro kinakailangan na talaga na magsalita ang uh, buong sambayan ng Pilipinas. Grabe. So yun. Ride tayo mga motorista. Grabe ang corruption. Grabe, grabe, grabe.
Kay sarap kumain ng rice, pero can afford the price. Kanit gulay at fish, gasolina at dilis, mga preso'y kakainis. Hay! Bakit ba tayo'y naghihirap habang ang iba'y nagpapasarap? Kahit anong sikap hanggat may mga kurap na ang business nila ay crime. Kukurakot sila doon sa left, kukurakot din doon sa right. Ang dasal ko lang, bangungutin sila tonight. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gamal sa kwarta. Tigilan nyo na ang mag-siting, siting, pagkat kayo na ay buking, buking. Huwag galit sa pera, baka kayo makarma. Yeah, lagi na lang nako-compromise, kahit gusto pa ng extra rice. Ang kita'y maliit, laging kapos sa budget. Ako ay nabubwisit. Shit! Bakit ba tayo'y naghihirap habang ang iba'y napapasarap? Kahit anong sikap hanggat may mga kurap na ang business nila ay crime. Kukurakot sila doon sa left, kukurakot din doon sa right. Magdasal tayo, bangungutin sila tonight. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gahaman sa kwarta. Tigilan nyo na ang mag-siting, siting, pagkat kayo na ay buking, buking. Huwag galit sa pera, baka kayo makarma. Yeah!
Ay nako, dapat tanggalin yung dapat tanggalin at ilagay yung dapat ilagay. Ang kakapal ng muka. So yun mga motorista, hanggang dito lang. See you next vlog.